Mmm. Very spicy, yeah.
Spicy?
Not too much, ah. Okay. Ayos, ah. Ito, mangga. Ito, bilog. Tikman natin. Magre-review muna ako ng pagkain nila. Ito, mangga. Yung tiyan ko.
Okay, taba ka talaga. Bagol-bol ka na eh.
Mm, yun lang. Hindi binalatan.
Hindi mo ba kita kanina?
Pwede na ito. Masarap.
Yung isa dyan masarap din yan, maasim lang.
Sarap siya. Sarap yung ano nila, nilagay nilang maanghang. Kasi yung tubig na nakababad, saka suka. Maanghang na eh. Mm-hmm. Pero mahal ah. Isang pirasong ganitong one real. Ito, hindi ko alam kung ano to, nakita ko lang. Gusto ko lang siyang tikman. Curious ako. Ah, pait. Pait, mapait. Napait. Try ulit natin yung kabilang side. Hindi ko bet. Hmm, hindi ko bet. Sayang yung one real ko. Hindi ko siya bet. Type ko yung ano, yung isa. Nung mangga lang. Kasi mapakla yung lasa niya. Parang, basta mapakla. Ang sarap. Familiar tayo sa lasa. Mangga. Ito, bet ko ito. Sarap ko. Mm. Ito masarap.
Matulad kung mahilig kumain ng matamis, ay, matamis, maasim, tapos maanghang, maalat. Perfecto. Ang ganda sana kung wala na siyang balat. Kasi medyo matalas kainin. Pero siguro, kaya niya tinatanggal kasi since nakababad siya sa tubig, baka hindi siya masyadong magiging crispy. Anyway, try nyo. Sarap tong mangga. Pero yung bilog, hindi ko nire-recommend kasi mapakla, iba lasa. Mmm. Gusto na. Sarap.